Ang nakasakay doon, allegedly, is yung manager nila at mga kamag-anak.
Opo.
Unprovoked na, a- anong naganap? Bakit ganun ang ah, naging action nila?
Galing po kami sa araw po kasi ng sahod nung time na yon.
Mhm.
<clears throat> Um, yun po yung araw na para bumalik si Rosalia kasi si Rosalia po ay tinanggal po siya ng basta-basta.
Mm-mm. Okay, nakuha mo naman.
Um, nung abente po, hindi ko po, hindi ko pa po nakuha kasi po, ano, may pinapapilit po kasi papirma po sa akin, opo.
Pirmahan. Okay.
Ah, pero record po, saka thirteen month po. Napirmahan ko na po tapos hindi po binigay sa akin yung sahod po.
Anong ginawa mo?
May pi- isang letter pa po kasing pinapapirma pa po sa akin na ayaw ko pong pirmahan po.
Okay, a- anong nilalaman ng sulat na yun?
Ayaw po kasi, um, hindi po kasi ini-explain po sa akin ng manager kung ano po yung nakasu...
Kung ano yung laman. Okay.
Opo.
Pero nakuha mo rin naman yung sweldo mo kinabukasan.
Nung twenty, nung twenty-one po, nang pinabalik pa po ako, opo.
Pinabalik ka.
Opo.
Okay, nakuha mo rin yon.
Opo.
Okay, pero hindi lang dun sa araw na yon kasi ayaw mong pirmahan yung isa pa.
Opo.
Maalala mo kung anong nilalaman ng sulat na yon?
Um, um, English po kasi yun, ma'am. Medyo hindi po kasi ako masyadong nakakaintindi.
Okay, hindi, hindi rin nila sinabi sa'yo kung ano yon.
Opo, kasi gusto ang, opo, hindi kasi po in-explain po sa akin ng manager kung ano pong nakasulat po doon.
Mga around six twenty ng gabi, nandoon pa kayo sa compound.
Opo.
Anong ginagawa niyo doon?
Nasa, lo-
Ba't nandoon pa kayo? Eh, ba't di na lang kayo umuwi?
um,
Araw po ng sahod yun, magkakasunod na pangyayari po yun.
Ah, magkasunod.
Opo, yun po yun.
Okay.
Nung paglabas namin nun, yun po yung eksena na naglalakad na po kami.
Ayun na. Paglabas ninyo, dumating na si manager na sakay doon sa pulang sasakyan.
Yun na po yun. Op. Opo. Kakalabas lang po namin doon sa warehouse namin nun, ma'am.
Okay.
May dalawang ah, nag-aabang dun sa sasakyan at nako, kayo po yun. Okay. Meron pong dalawa, d- dalawa po silang nag-aabang dun sa labas ng sasakyan. Then may dumating po na pulang sasakyan at yung, yung ah, pasahero po ng sasakyan na yon lumabas po at sinaktan po sila.
Mm-hmm. Ang nakasakay doon, allegedly, is yung manager nila at mga kamag-anak.
Opo.
Yung manager, may-ari din.
Dati po siyang may-ari po nung kumpanya.
nakapangalan lang po sa kanya. Dating nakapangalan po sa kanya.
Tapos nawala po siya, tapos bumalik po siya uli.
So, ang kino-complain natin, anong pangalan ng kumpanya?
Ah, Maria Caterina Magdael Malvar.
Yung tao.
Opo.
Pero yung kumpanya,
Um, um, E-Kite po.
Yung kumpanya po.
E-Kite Company.
E-Kite Electronics.
Mga Chinese po kasi yan, ma'am.
bicycle. So, ang trabaho ninyo ay mag-assemble ng
Opo.
Up, opo.
bike?
Yes, ma'am.
Gumagawa kayo ng bike.
Mag-e-bike po.
Opo.
Ma'am Katrina, magandang hapon po.
Good afternoon po.
Ano po ba ang masasabi ninyo tungkol dun sa video ah, na napakita namin?
Mm. Ah, ma'am, paunahan ko lang ha.
Sige po.
Kasi si Jennifer, hindi lang naman akong kaaway niyan dito. Halos lahat ng empleyado dito sa E-Kite.
Okay. Okay.
Tapos, regarding dun sa nirereklamo nila, narinig ko sabi ni Rosa, Hindi ko raw in-explain sa kanya yung nilalaman ng memo.
Mm-hmm.
Sinabi ko sa kanya yon, ma'am, kasi sabi niya hindi niya raw naintindihan dahil English. So, in-explain ko sa kanya, but still, hindi niya pa rin pinirmahan.
Ano po ba yung memo na yon?
Termination kasi yon, ma'am.
Okay.
Doon, in-explain lang doon kung bakit, ano, kung bakit tinanggal siya ng amo namin.
Okay.
Nakalagay doon kasi sabi, ah, hin- parang hindi siya qualified ah, para maging, maging regular employee ng Ikite. So, ibig sabihin, meron nakikita yung boss ko na hindi maganda sa ginagawa niya.
Gaano katagal na po ba si Rosalia?
Two months, under probationary po siya.
Two months.
Tapos, yung November twenty naman, okay naman eh, kasi na-explain ko naman kay Rosa yung ibig sabihin ng letter eh.
Mm-hmm.
Pero hindi niya pinirmahan.
Okay.
After nun, ah, before kami lumabas nun, tinawagan ko si attorney kasi utos sa akin ni, ni madam, ng boss namin, natawagan ko si attorney ko anong gagawin.
Mm-hmm.
Which is, kailangan pa lang pumirma ni Rosa ng waiver, which is hindi ko alam na meron palang ganun, na may waiver pa lang kailangan pirmahan bago siya ah, mag-exit ng company.
Waiver ng...
Ah, quit claim waiver daw po para dun sa last pay niya.
Okay. Quit claim kasi yun yung last salary niya. Para ang ibig sabihin nun, Rosalia, eh, ah, wala na silang obligasyon na ipapasahod sa'yo kasi natanggap mo na.
Opo. Wala na. Wala na siyang kukunin. Opo, yun po.
Oo. Okay. Kasama yung kung ano man ang entitled sa kanya for the prorated na thirteenth month pay kung sakasakali.
Yun po. Ah, ah. Ah, ah, opo, kasama na po yun.
Okay. Tsaka kung ano pa ang additional ninyo na compensation na binibigay.
Tapos,
Tama ba?
opo.
Okay.
Tapos, ang gusto kasi ng boss ko, ah, and sabi kasi sa akin ni attorney, kinabukasan na raw niya isi-send sa akin para mapirmahan.
Mm-mm.
So, tinanong ko ang, attor- ang lawyer kung pwede namin ibigay yung salary niya kahit hindi pa siya nakakapirma.
Okay.
Wag daw. Kasi kailangan daw pumirma nun.
Okay. Okay. Oo.
So, sinabihan namin siya na buka- balik siya bukas. Akala ko naman, nagkaintindihan na kami, okay na, para, na okay na sa kanya na gano'n.
Ah, nap-
So, paglabas namin, kami yung pinakahuli po kasi lumabas.
okay.
Bukod sa mga boss namin, kami yung huling lumabas.
Mm-hmm.
Pagsakay ko ng kotse, sila naglalakad sila.
Mm-hmm.
So, out of work na, out na kami, wala na kaming, wala na kami sa trabaho. Kinatok ni,
Pero within the compound pa yun, ma'am?
Opo.
ah, ano yun, ma'am, compound yun, pero maraming warehouse kasi dito, ma'am.
Mga ilang hakbang lang.
So, la- nasa labas na kami talaga ng trabaho namin.
Ah, pero yung ibang mga warehouse, sa inyo rin ba yun or hindi na?
Hindi, ma'am. Nag- nagre-renta lang kami dito, ma'am. Isang compound ng warehouse to, ma'am.
Ah, so, so compound ng mga warehouse, nandun na kayo sa labas ng warehouse ninyo, yung nasa labas, common area na yon.
Puro warehouse. Yes po. Yes po. Common area na yon, ma'am.
Okay? Sige po.
Tapos, ah, nag, nag-drive, ah, ano, umaandar na kami.
Mm-hmm.
Binalikan nila kami. Kinatok nila yung kotse.
Okay.
Kinatok ni Rosa.
Okay.
So, pinabaan ko siya ng bintana. Okay naman yung pagsabi sa akin ni Rosa, ma'am eh.
Mm-mm.
Ang sabi niya sa akin, didiretso na ako ng Dolly bukas, ma'am, ha?
Okay.
Sabi niya ganon.
Mm-mm. Mm-mm.
So, sumagot ako sa kanya ng, sige ma'am, walang problema, okay lang.
Mm.
Di okay na. Itataas ko yung bintana, lumapit si Jennifer, yung tomboy.
Mm-hmm. Mm.
Sabi, ang, ang sabi niya sa akin, teka muna, bakit pati yung sahod niya nadamay?
Mm.
Ganon ang salita niya.
Mm-mm.
Di sabi ko sa kanya, ang sabi kasi ni attorney, kailangan daw niyang pumirma.
Mm-hmm.
Ang sabi niya, nang, sabi ko ng waiver daw para dun sa last pay niya. Ang sagot niya sa akin, Bakit? Ganon din ang ginawa niyo kay Randy noon ah, sabi niya.
Mm. Mm.
Ang sabi ko, hindi ko alam yun kasi panahon ni Pauline yun, sabi ko ganon. Yung Pauline, yung dating nagmamanage dito sa company.
Okay.
That time, wala ako dito kasi twenty twenty-one to twenty twenty-two, wala ako dito.
So, bago kayo.
Bumalik lang, bu- bumalik lang ako ng twenty twenty-three.
Okay.
Tapos, paulit-ulit niya lang sinasabi kasi yun. I- yun ang inaano niya. Sabi ko sa kanya, kung gusto mong kausapin si attorney, tawagan niyo ni Sir Hong bukas si attorney, sabi ko gano'n.
Sinong attorney ito? Attorney ninyo?
Si Miss, si, uh, opo, attorney ng company po.
Uh, sino ito? Attorney?
Si Attorney Neil Gonzalez po.
Okay. So, parang retainer ito ng kumpanya.
Opo, tapos sabi ko, kung gusto niyo kausa-, kung gusto niyo kausapin si attorney, tawagan niyo ni Sir Hong bukas, sabi ko gano'n.
Okay.
Si Sir Hong, yung production manager po talaga. Kasi boss assistant po ako, hindi ako manager.
Okay. Pero paano umabot sa sakitan? Ba't lumabas? Tapos?
Tapos, nung kasi paulit-ulit na lang yung sinasabi niya, ma'am, itataas ko na yung bintana sana.
Mm-hmm.
Kasi paulit-ulit lang naman yung sinasabi niya eh. Binalingan niya yung nanay ko na nakasakay sa likod. Ang sabi niya sa nanay ko, dinuro-duro niya. Sabi niya, pinalaki niyo ng gano'n yung anak niyo.
Mm.
Sabi niya ng gano'n. So kami naman, nagpantingan-tenga, nagalit kami, lalo yung tatay ko. Bumaba ng kotse, nasampal siya.
Mm-hmm.
Pagsampal sa kanya ng tatay ko, hinawakan niya sa mukhang nanay ko, tinulak niya, na, which is tumilapon man ang malayo. Uh, na, naatras siya eh.
Sino ang tumilapon?
So malayo yung pin, tinumbahan niya. Nanay ko is
Ng nanay mo?
Hmm.
sixty-three years old na po. Tapos po, nung nakita kong inano niya yung nanay ko, doon ko na siya hinawakan, sinabunutan ko na. Tapos napunta na kami sa gilid, doon na kami nagpambuno.
Ah, ito naman, Shari, makikita natin yung kabuuan nito.
Hmm.
Kasi maaaring ang nakita lang is yung a portion.
Opo.
Pero dapat makita natin yung kabuuan, no?
Opo.
Para magkaroon talaga ng uh, maayos na, uh, well, actually, ng paglalahad ng
Opo.
Opo.
kung ano nangyari.
Yung pinaka-ano po kasi niya nasa main, ah, Pacific, sa Prime Pacific po, dun lang po kasi namin kinuha yung ano ng C C T V.
Mm.
Yun po yung sinasabi niya, ang sabi ko lang sa kanya na lumapit po ako sa kanya sa bintana, ang sabi ko sa kanya, "Ma'am, bakit pati sahod nadamay?"
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Tapos sabi ko, "Ano yan ma'am, kagaya na kay Randy ng ginawa niyo?" Kasi ganun po sila sa mga kum- sa kumpanya.
Mm-hmm.
Nung panahon po ni Pauline, ganun yung mal- madugong nangyari sa amin sa kumpanya na yan.
Mm.
Na umabot na nga po kami sa pagpapadole ng panahon na yon at ako din ang leader ng time na yon bago nagkaroon ng benefits yan. twenty twenty-two po nangyari yon, nagkaroon sila ng benefits.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Tapos, <clears throat> yung nga po yung panahon na nawala siya, yung pinaglaban ko yung ano ng mga tao na hindi niya nagawa.
Mm-hmm.
Kasi sila yung nasa posisyon nung panahon na yon kasi sa kanya naka ano yung kumpanya eh.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So, nawala yung part ng pamamalasakit sa mga empleyado. So, ginampanan ko po yun.
Mm. Ilan po ba kayo? Ilan ang empleyado ng E-Kite Electronic Bicycle?
Mga nasa twenty plus po, ma'am.
Mga twenty plus.
Opo.
Okay.
Nagkaroon kami, ma'am, ng benefits um, pagbalik ko ng twenty twenty-one.
Mm-hmm.
Doon na siya nag-operate ng medyo maayos. Isang taon na po si Boss Chen, pinaka-big boss namin dito sa paggawa ng e-bike.
Mm-hmm. Mm-mm. Mm-mm.
Yun po yung nangyari. Maayos naman yung pamamalakad.
Maayos.
Opo, maayos naman sana.
Okay. Mm-mm.
Yung pagbalik po niya, tas bigla na naman pong nagawa naman naman na ganyan. Kasi sa loob ng isang taon na nakasama ko si Big Boss, hindi siya nagtatanggal ng tao.
Nagkaroon na ba kayo ng paghaharap? Kasi
Yun nga po, mami, kaya nga po ako na ano dito kasi nagpatawag po ako sa barangay ng yung susumon po namin.
Mm-hmm.
Hindi po sila nakikipag-usap sa amin.
Mm-mm.
Ang sa akin lang naman, gusto ko siya makipag-usap sa akin. Kasi alam naman namin pareho na kaya pandaanin sa usap to eh, di ba?
Mm-hmm.
Pinabayaan niya yung mga empleyado niya.
Mm.
Nakipagtulungan siya sa akin nung kay Pauline para lang mapabagsak si Pauline nung panahon na yon.
Okay.
Ang gusto lang niya, ang hiling niya lang sa akin is mawala yung pangalan niya.
Sino ang sino ang nanghingi ng tulong? Si Katrina?
Mm, hindi, ako po yung humingi ako ng tulong noon nung pinaglalaban ko pa lang po yung mga tao noon sa kite. No.
Pauline.
Opo.
Kontra kay Pauline.
Opo, si Pauline pa lang po nung panahon na yon. Kasi,
Ang nakikita ko dito, Shari, mukhang kailangan may mamagitan.
Opo.
No? Kap, magandang hapon po sa'yo.
Yes po, ma'am.
Yes, ah,
Attorney, yes po.
po.
Chairman, nakailang patawag na po tayo dito? Nagkaroon na ba ng discussion or...
Ano po ng secretary namin, ang sabi po, nagkaroon ng patawag, hindi po yata dumating yung respondent.
Okay.
Bago patatawag ko na lang din po sila sa barangay hall para po makapagpaharap. By Friday po.
Ma'am, ah, Katrina, so kayo ba ay ah, meron ba kayong pagkakataon or okay rin ba sa inyo na magharap muna sa barangay para magkausap?
Ah, ma'am, ma'am, i-clear ko lang. Kaya hindi kami nakapunta last Friday kasi ang production po hindi pwedeng hindi po namin pwedeng iwan ng basta-basta.
Yes. Ah.
That time, Friday, wala po yung production manager, si Mister Hong, nasa labas po siya, kaya hindi po kami pwedeng lumabas.
Okay. Mm-hmm. Ah, okay. Pero nagpasabi kayo. Sumagot kayo.
Alam po ni Kagawad yun, nagsabi po kami Kagawad na hindi kami makakarating dahil nga may trabaho kami.
Okay. So siguro, ang ma- mabuti nito, Shari, sasamahan din natin para bukod sa ah, kapitan at ang mga kagawad natin, ay ah, mismong ma-witness ng ah, Wanted sa Radyo.
Opo. Opo.
Kasi dito naman sa atin, ang gusto natin ay mailahad yung talagang mga pangyayari at mabigyan ng pagkakataon ang bawat panig, no, na magkaayusan kung kaya naman kaus- sa
Mm.
Mm, yun lang po.
mabuting usapan.
Yun lang gusto ko lang.
Maling-mali syempre ha, mali na may pananakit o may ano na nangyari na
Mm.
Gusto ko lang naman po silang kausapin.
nangibabaw ang galit at emosyon.
Mm.
Ha?
Yun lang naman po.
At saka, siguro Ma'am Katrina, sa akin din lang naman ano, nung, nung pumirma si Rosalio, or in the event na mayroong mangyaring ganito, sana pinakita rin sa kanya na uburahin natin yung pirma. Burahin natin yung pirma kung hindi mo pa talaga makukuha. Di ba?
Mm.
Pwedeng burahin ang pirma tapos bukas ulit.
Mm. Misunderstanding na po kasi yun eh, that time na yun.
Yes.
Kasi
So, ayan. Kung makukuha sa maayos na usapan,
may history na rin po kasi kami sa ganyan na nung panahon na lumalaban ako sa kanila, si Randy po kasi talaga yung ano.
ah, may hugot, Shari.
Opo.
Opo.
May hugot.
Opo, totoo. Marami po kasi history yan.
Okay. Pero mali rin talaga ha na tayo ay ah, gumagamit ng pisikal.
Napakadami. Mm, pero hindi. Opo.
Miss Katrina, Oo, yes.
Yes po.
Ah, at least nabigyan rin namin kayo ng pagkakataon na mabigay ang inyong panig. At saka sana po magkaayusan kayo. Ah, for what it's worth, maganda naman ang negosyo niyo. Nakapag, nakakapagbigay kayo ng trabaho.
Ma'am, i-clear ko lang, hindi ko negosyo to.
Ah, ibig sabihin, maganda yung...
Hindi, hindi ko company to, ma'am.
Ah, hindi mo company. O, yan. Maganda yung...
At saka i-clear, i-clear ko lang po, ma'am, ha, yung sinasabi niya nakipagtulungan ako sa kanya sa panahon ni Pauline, hindi po ako nakipagtulungan sa kanya kasi wala ako dito ng time na yun.
Oo. Ah, hindi. Kinlear ko rin yun. Ang ibig niyan sabihin, y- yung...
Opo.
Yung alam naman namin na maganda naman yung ano, maayos kami dati, ba't kami napunta sa ganito?
Oo. Ma- Oo. Mm-mm.
Hindi po sila maayos. Maraming kaaway dito yan.
Ah, o sige. So, ibang <laughs> usapan na naman yon. Ma- Ano na lang natin.
Opo.
Bigyan natin ng pagkakataon. Maayos muna natin kahit ito lang. Itong issue na lang na ito.
Opo.
Kung meron pa kayong ibang issue, ah, magan- ibang usapan na yan.
Oo.
Wish ko lang po. Sana maayos na tong gulo kasi magdi-December na po eh. Gusto ko lang pong maayos yung, yung buhay na namin ngayon, yung wala nang gulo.
Ah. Okay.
Kasi ah, nakakaano na din po eh.
Ah, nakaka-stress na meron kang iniintindi.
Kasi magdi... Opo, kasi gusto ko lang pong maayos na to, ma'am.
Tsaka mahirap, ah, attorney, na ano eh. Oo.
Yun lang po.
Mahirap, attorney, na merong ano eh.
Magkamag-anak ba kayo?
Hindi, bale magka-live-in po kasi kami.
Um, partner po, po, mag-live po.
Ah, magka-live-in partner kayo. Gaano katagal ka na dito?
Kung isasama ko po lahat-lahat, bale nasa tatlong taon na po ako mahigit sana.
Nakatatlong taon ka na. Okay.
Kaya lang, yun nga po, nawala ako nung nagpadole kami, nagkabayaran.
Mm.
Tapos pinatawag kami uli. Tapos doon uli nagsim- doon na sila, may kontrata na sila nung panahon na yon pagbalik ko.
Mm. Mm.
Doon na sila nagkawa ng kontrata.
Okay. So maganda naman kasi may iba, y- pati yung mga kasamahan ninyo ay nakinabang naman.
Bale, mapatak magdadalawang taon. Mm-mm. Yes, ma'am.
Ma'am, ah, ulit congratulations sa inyo. Ah, sasamahan po ng Wanted sa Radyo ang ating mga complainants para sa ah, proseso na kailangan pagdaanan.
Yes po.
Opo.
Okay? Ma Miss Katrina, maraming salamat po sa pagpapaunlak rin ninyo ah, sa interview na ito para mabigay, marinig po ang panig ninyo.
Thank you, ma'am. Okay po. Salamat, ma'am. Okay po. Thank you po.
Okay.
Yung sa mga empleyado, naiyak ako, ikaw na. <laughs> Matu- ano po talaga ako. Ganito lang ako pero makatao ako.
Mm-mm.
Kaya nga po nung panahon na, kasi sa kanya nakapangalan ng kumpanya, yung panahon na dapat siya yung mauuna, ipaglaban ng karapatan ng tao, hindi niya ginawa.
Mm-mm. Okay.
Yun. So, tumagal ako sa kumpanya nang wala silang benefits, na wala silang mga ganun, hanggang sa yung kaalaman ko, detalye na ano ko sa sarili ko, yun yung inilaban ko para dun sa mga tao na kung sino pa yung mga matataas yung pinag-aralan, kung sino pa yung mga taong may kakayahan makapagsalita ng Chinese, kung sino pa yung nasa pwesto, sila pa yung hindi marunong ipaglaban yung mga Pilipino na empleyado.
Mm. Mm. Okay. Mm-mm.
That time na yun, masaya na ako ng part na yun eh. Kaya nga po umalis na ako eh.
Mm-mm.
Masaya na po ako ng part na yun. Tapos yun lang, bumalik ako. Tapos naging maayos ulit naman yung kumpanya kasi tahimik naman po, walang gulo, walang ganyan na ano. Tapos naulit na naman po ulit kasi yung trauma.
Mm-mm.
Andun po yung trauma na nakita ko yung si Randy na kaibigan ko na pioneer.
Mm-mm.
Pasko din po yun eh. Walang magatas yung anak.
Mm-mm.
Iniipit din siya, hindi binibigay yung pera.
Asistehan po namin kayo sa tanggapan po ni Chairman Alma Camarce po, okay?
Opo.
Para po makapag-usap-usap, malaman po natin nun yung ah, magiging agreement po ninyo. Okay po?
Kung anong ah, mapagkakasunduan.